Hi mga kumare at kumpare! Welcome back po dito sa channel namin. Bali, gabi na po ngayon. Uh, May seventeen ngayon, gabi na. Nag, nakita ko yung mga ano ko moldy oh, ng mga kakanin. Hinuhugasan ko kasi balak ko magluto ng kakanin pero para sa amin lang. Tsaka napabayaan ko na to. Dati kasi nung pandemic wala akong ginawa kundi magluto. Tapos nung wala na yung pandemic, syempre balik na tayo sa realidad. Kailangan natin magtrabaho. Wala na akong oras magluto ng mga pagkain kasi ang oras ko sa tindahan at saka sa shop. Bihira lang ako meron free na oras. Tapos pag may free ako na oras, parang pinapahinga ko, dagdagan pa nung na-aksidente ako na hanggang ngayon di pa ako gumaling-galing. Alam nyo ba nung May fifteen, ah, nagpa-doktor ulit ako. Nag-iba ako ng doktor. Pumunta ako sa Diliman Doctors Hospital kasi ano ka na to, sumasakit na naman ang ulo ko, tapos parang katuwang niya yung tenga. Tapos pumunta ako sa E N T kasi dapat pupunta ako sa neuro. Walang schedule ang neuro nun. Kaya sa E N T ako pumunta kasi masakit nga naman yung tenga ko. Tapos chinik up ako. Ang sabi ng E N T, ano daw, normal naman ang tenga ko, ang ganda ng tenga ko, wala daw diferensya, sabi niya. Tapos binigyan lang ako ng gamot, pinainom lang ako ng paracetamol. Pag masakit daw, kada apat na oras daw inumin ko. Tapos sa awa ng Diyos, uminom ako ng dalawang araw. Parang isang araw. Yung isang araw talaga na ano, yung twenty-four hours, inanuhan ko talaga yun, inurasan ko. Uminom talaga ako ng kada apat or, na oras no ng ano, paracetamol. Tapos, nung pangalawang araw, hanggang gabi na lang ako uminom. Tapos, hindi na ako uminom kasi magaling naman ako. Hindi naman masakit yung ulo ko. Hindi katulad noon na talagang umiiyak ako sa sakit ng ulo ko. Tapos, kanina, pumunta ako dun sa kabilang bahay kasi nagpakain ako ng aso. Tapos, Maglilinis ako. Nalinis ko lang yung buong bahay, yung sa loob ng bahay, sa labas hindi ko na nilinis kasi sumakit na naman, parang nararamdaman ko na sasakit na naman yung ulo ko. Kaya di na ako umano, di na ako naglinis sa labas. Tapos ang ginawa ko, nag-message na lang ako sa anak kong lalaki kasi tulog pa siya nung pumunta ako dun. Sabi ko na nalinis, napakain ko na yung aso, nalinis ko na yung loob. Ikaw na lang ang bahala maglinis sa labas. Kailangan kasi linisan ang labas dahil yung mga aso, andun sila pag umaga, doon sila tumatakbo. Pag mainit, doon sila nahihiga sa labas, sa likod, doon sila nahihiga. Kasi syempre mahangin, mas gusto nila doon sa labas. Tapos, ayan na nga, pagkatapos kanina, pumunta ako sa palengke kasi parang gusto ko magpaksiw ng isda. Tamang-tama, wala akong nakitang salinyase. Ang masarap kasing paksiwin yung salinyase, yung kulay pula, walang salinyase. Pero nakakita ako ng galunggong na lalaki na maliliit. Ayun ang binili ko, pinaksiw ko. Ang ginamit kong suka, yung suka na binili ko sa Baguio nung pumunta kami. Masarap siya. Tapos nilagyan ko siya ng maraming sibuyas, tsaka sili, tsaka maraming bawang. Tapos paminta, nilagyan ko ng mantika. Ang sarap. Ang sarap ng lasa ng ano, ng paksiw. Yun nga, pumunta ako sa palengke kanina para bumili ng isda. Dumiretso na rin ako sa San Roque para mamili ng ano kaneto, yung mga chichirya at saka biskwit kasi nga hindi ako pwede magbuhat ng mabibigat. Yun muna ang binili ko na chichirya, yung mga malalaki na chichirya kasi yun ang mabili sa amin. Ano, bumili ako at saka mga biskwit, yun lang ang nabili ko. Tapos parang nahihilo ako kaya mabilisan akong ano, nagdampot ng mga chichirya. Tapos pinaano ko na, pumunta kaagad ako sa cashier tapos binayadan ko tapos umuwi na ako. Kasi natakot ako baka mahilo ako dun, matumba ako dun. Sa awa ng Diyos, ngayong maghapon, parang okay naman ako. Okay naman ako, wala naman akong naramdaman na ano, na sakit ng ulo. Yun lang, pag nakakaano ko ng mabigat, ayun, sumasakit ang ulo ko.
Dati ginagamit ko to sa ano, hindi ako nagluto ng leche flan pero ginagamit ko to sa ano, cassava cake. Sa cassava flan. Yung inaano lang, ini-steam lang. Ito yung ginagamit ko. Tapos si Rhea naman noon, nawili na rin siya mag-bake-bake. Kaso nga, nung natapos ang pandemic, napabayaan na to dahil wala nang hilig magsipagluto dahil puro na busy. Nag face to face na rin sila Rhea, na rin sila Rhea. Hindi na nakapagluto. Mahal din to kaya pag ano, binili mo ng sabay-sabay, malaking pera din ang magagastos mo. Kaya pag katapos ko magluto, hinuhugasan ko to. Kasi sayang ba. Tapos pag nagputo ako ng kamuting kahoy, dito ko nilalagay yung puto. Kasi malaki. Di ba maganda sana yung sa bao ng nyug? Kaso wala kaming nyug eh, na bao ng nyug. Ang gusto ko talaga bilhin yung ano, yung ano ba yun? Yung bayo, yung ginagamit para sa panglupak. Kasi nung naglupak ako, ginamit ko ang blender namin na sira. Dahil pag malapot na yung ano, yung kamuting kahoy, sobra na madikit. Nasisira yung ano, yung blender. Sabi pala sa akin ng doktor, pag hindi daw gumaling yung sakit ng ulo ko, i-refer daw niya ako sa neuro. Kailangan ko daw magpa-neuro. Tapos binigay sa akin ang ano ka nito, yung cellphone number ng secretary ng neuro doon. Pag ano daw, di tumigil ang sakit, i-text ko daw yung ano, yung secretary. Tapos, i-text daw o tawagan. Tapos pumunta din ako sa ano, sa nagpatingin ako ng mata ko.
Siguro isa rin yung sa mata. Kasi parang tumaas yung grado ng salamin ko sa malayo, tumaas siya ng twenty-five. Tapos sa ano, sa pagbabasa sa malapit, tumaas siya ng fifty. Nagdagdag ng fifty yung grado, kaya mataas na yung grado ko. Ayun, nagpapalit ako ng salamin, parang okay naman yung pakiramdam ko talaga ngayong araw na to. Kahapon ako nagpapalit ng salamin. Parang okay naman, baka sa mata din, isa rin yun na sa mata. Pero obserbahan pa din kung hindi na sumasakit ang ulo ko. Kasi pag sumakit daw ang ulo ko, yun nga, kailangan ko na magpa-neuro. Tapos baka i-C T scan ulit ako at saka i-, o kaya i-M R I daw ako, sabi ng doktor. Sabi ko, sana okay na kasi parang natatakot na ako magpa-C T scan. Sabi naman ni Nels, ano daw, pag laging masakit ang ulo ko, kailangan ko daw magpa-C T scan. Mas maganda daw yun na C T scan kasi para nakikita talaga kung anong diferensya, ba't sumasakit ang ulo. Ganun. Kaya sana tuloy-tuloy na. Mas madalas ako ngayon magpahinga. Tapos ngayon lang ako natulog dito sa shop. Kadalasan doon ako natutulog sa may Banana Hills. Ngayon kasi umulan at saka wala pa dito yung pamangkin ko, kaya dito ako matutulog. Kaya ito, naisipan ko hugasan tong mga ano to, mga molde na to. Ito, ginagamit ko sa pagluto ng cake. Kaya hindi ako masyado nagbibideo ngayon kasi pahinga muna ako. Pero pag ngayong araw na to, buong itong araw, ako ang nagbantay sa shop, pero hindi ako nagtututok sa computer. May mga ilan-ilan ako na napuntahan na nakita ko may bagong mga upload sila. Pinapakinggan ko lang, tapos minsan sinisilip ko habang nakaupo ako nagbabantay sa ano, sa shop. Ayun, ganun ang ginagawa ko. Sobrang maano to, dumikit yung dumi niya. Kaya inano ko siya ng steel brush. Eh.
Ito pang isa, oh. Ah, mabilis matanggal ang dumi nito. Namiss ko rin yung magluto-luto ng mga kakanin kasi masarap yun sa kape, diba? Masarap na merienda. Siguro yun din ang namimiss ng anak kong lalaki na luto-luto ko. Kasi di na nga ako makapagluto ngayon. Pagkahapon, pumupunta siya dito, nagtatanong siya kung may merienda. Kaya ang ginagawa ko minsan, bumibili ako ng ano ka neto, ng saging. Ito sa donut to. Bumibili ako ng saging, tapos nilalaga ko na lang para pagpunta niya dito, may maibigay ako ng merienda. Kasi mas gusto din niya yung saging kaysa mga tinapay-tinapay. May binili nga ako dito, yung sa Prince Baker. Hindi naman nila, may tira pa din. Kasi parang mas gusto ng anak kong lalaki yung mga kakanin, saging, ganyan, banana cue. Pero paborito niya talaga yung nilagang, ano, nilagang saging. Tapos dito sa amin, mura lang yung mga saging, tag twenty, meron tag twenty ang kilo. Masarap yung saging na galing sa Mindoro, yun ang binibili ko. Maliliit lang siya pero matamis at saka malasa talaga siya. Yun ang binibili ko. Isang araw, magluluto na lang ako ng ano ka neto. Ah, puto. Parang puto ang gusto kong lutuin. Ayan, ayan lang po mga kumare at kumpare. Maraming salamat po sa mga nanonood ng video ko, sa mga nag-subscribe. Salamat po sa inyong lahat. Hanggang sa susunod na video. Pagpatuloy ko yung paghuhugas ng aking mga molde.